Ayan guys, maglilinis tayo ng aircon ngayon. Ah, ayan, buksan natin yung ano, yung aircon. Tapos uh, kukunin natin yung mga ano, yung filter nito. Ayan, buksan natin. Ayan, binubuksan ko na. Ayan, yung kabila, ayun. Madumi na kasi guys. Uh, five years na yan, five years kong hindi nalilinisan. Yung kabila naman, tanggalin natin. Ayan. Ayan, dinadandahan lang natin kasi siyempre mahirap masira, no? Ayan, dandahan lang. Ayan. No, tinitingnan natin kung madumi o hindi. Tapos mayroon pa niyang maliit na isang filter naman. Ayan. Ayan, tinanggal na natin. Okay, next. Next tayo. Ayan, next tayo. Sa kabilang kwarto naman tayo. Ayan, dito naman tayo sa kabilang kwarto. Ayan, akyat tayo. Ingat lang kasi siyempre mataas, no? Mataas yung ano, eh baka malaglag tayo, eh, matanda na tayo. Ayan, uh, binuksan ko uli. Okay, tatanggalin ko yung filter uli, no? So, ayan na. Ayan, linis natin. Linisin natin to eh. Ayan, inunti-unti kong ano, tinatanggal. Ayan. Okay, ayan. Dandahan lang. Dandahan lang tayo sa pagtanggal. Para hindi masira, no? Kasi bago yung aircon. Bago yung aircon, guys. Ayan, may maliit din na ano dyan. Ayan, kinuha ko din, no? Kinuha, maliit na filter. Ayan, baba natin. Linis tayo sa baba. Ayan, lilinisan ko lang guys. So, ayan na. Ito na. Nagkakabit na ako guys. Dito ako nagkakabit ng uh, filter sa baba, no? Sa baba naman to. Ayan, ibinabalik natin yung ano. Kasi nalinisan na natin yan eh. Ayan. Bali, tatlong ano nga pala to. Tatlong aircon, no? Tatlong aircon ang na, nilinisan ko. So, yung isa pang apat, no? Ayan, binabalik natin guys yung filter. Ayan. Actually, tagalinis lang talaga ako dito guys. Boy lang ako dito sa, ba sa bahay na to. Kaya sumusunod lang tayo sa utos, no? Ayan. Balik natin para pagkatapos ito sa kabila naman tayo. Ayan na guys. Dinadandahan lang natin yung pagbalik. Kasi nga, baka masira, eh, mahirap na pagbayarin, no?
Ayan. Ayan, sinasara na natin konti yung ano, kasi hindi ko hirap masara, no? Kasi nga hindi tayo pamilyar sa aircon talaga. Yun, na ina, ina ano ko din. Ayan. Konting ano na lang. Ayan, sara-sara ng konti. Okay. Tapos na. Ayan. Ah, linisin lang natin ng konti kasi may dumi siya. Linis tayo. May konting alikabok sa taas kaya pupunasan natin ng wet tissue yung taas, no? Kasi bawal ang basahan, baka pag basahan basa, eh, masira lalo ang aircon. Yan, konting wet tissue lang. Punas-punas lang yung gilid-gilid niyan. Ayan na. So, ayun. Punas doon sa gilid para kompleto. O, dito naman tayo sa kabila, guys. Ayan, dito naman sa kabila. Balik din natin yung aircon. Ay, yung filter pala, no? Mali tayo. Mali na naman tayo. Lagi na lang tayo mali, guys. Ayan, balik tayo. Ayan. Okay. Hmm, dandahan lang. Dandahan lang tayo sa pagbabalik. Ayan na. Dinadahan-dahan natin pagpasok, guys. Para hindi masira at nang hindi tayo pagbayarin na may-ari ng aircon. Ayan, sa kabila naman, dandahan din. Ayun. Ayan. Dinadahan-dahan natin, guys, kasi bago yung aircon, hindi pa talaga ganun kadumi ang aircon. Nilinis lang natin para yung mga alikabok, eh, hindi mapunta sa tao, no? Ayan, tapos na, guys. Ayan, maraming salamat. Ayan, thanks for watching, everyone. See you. Thanks.